Minsan maririnig mo ang bigkas nila na lang, Ahmed! Ahmed! Okay, Ahmed! O, di ba? Tapos, ang Muhammad din, minsan maririnig mo naman sa kanila, Muhammad! Muhammad. Ayun. So, yun pa rin yun, Muhammad. At ginawa lang nilang palayaw na pang pabebe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw. So, dito naman tayo sa mga pangalan, names, Arab names, Arabian names, or Muslim name, let's say. Okay. Siyempre kasi kung hindi naman natin, siyempre dahil yung iba, gaya-gaya lang kung ano lang narinig natin. Kaya minsan, pagka binigkas ng iba, parang hindi, anyway, sige lang. So ngayon, subukan natin isa-isahin ang 10 pangalan na muna ito para mabigkas natin as long as pwede ng tamang pagkabigkas. Isa-isahin muna natin lahat. Number 1, Ahmad. Ahmad. Number 2, Muhammad. Muhammad. Number 3, Abdurrahman. Abdurrahman. Number 4, Abdurrahim. Abdurrahim. Number 5, Abdul Malik. Abdul Malik. Number 6, Hasan. Hasan. Number 7, Hussein. Hussein. Number 8, Hashim. Hashim. Number 9, Said. Number 9, Said. Number 10, Saud. Saud. Okay. Ayun, ngayon, ang portion ng confusion ay yung minsan kasi maririnig mo sa kanila sabihin, Ahmed, Ahmed. So itong mga ganong bigkas is pang-colloquial. Siyempre ganon naman ang mga Arabo at ganon naman din kahit yung mga iba na may mga palayaw yung pangtasgir sabi sa Arabic. Kaya yung Ahmad, minsan maririnig mo ang bigkas nila na lang, Ahmed! Ahmed!
Okay, Ya Ahmad! O, di ba? Tapos, ang Muhammad din, minsan maririnig mo naman sa kanila, Muhammad! Muhammad. Ayon. So, yun pa rin yun, Muhammad. At ginawa lang nilang palayaw na pang pabebe. So, Muhammad. Tapos, meron ding marinig Muhammad. Ya Muhammad. Ayon. So, tama pa rin yun pareho. Okay. Pero ang hindi pwede yung Muhammad sa mga area ng ibang area sa Bangsamoro, Muhammad. Okay. O kaya si Ahmad. So, wala pong Ahmad. Ahmad, Ahmed, Muhammad, Muhammad, Hamad, walang Muhammad. Ang Abdurrahman, Abdurrahman. Meron kasi sa pagdating sa akadim ng Arabic, bigkas, merong pinagkaiba ng Abdurrahman at saka yung Abdul, Abdul, yun, ganon. And then, meron kang Abdurrahman at meron ka ring marinig na Rahman. Ya Rahman. Ayon, Rahman, kasi ang Abdurrahman at saka yung number 4 natin, Abdurrahim, isa or dalawa, ito'y kasama sa mga pangalan ng tawag niyan, pang-superlative name ng Allah, Abdurrahman at yung Abdurrahim at may iba pa kasamang Abdul Malik. So yung mga Abdul, Abdul, okay? Minsan maririnig mo lang sa kanila sabihin, Abdu, ya Abdu. So palayaw lang din yun. At minsan marinig mo lang Rahman, usually sa mga Malay, mga Bangsamoro area, ginagamit yung si Rahman, si Rahim, which is dapat talagang may Abdu is ibubungad ng mga pangalan nila. Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Majid. Ayon. Ang number 5 natin ay Abdul Malik. Abdul Malik. Tapos maririnig mo sa kanila yung Malik. Ginamit din nila yung Abdul Malik o kaya Malik. Pero walang Malik. Ya Malik, hindi mo maririnig sa kanila. Ya Malik, meron. Abdul Malik, meron. Pero dito sa mga area ng Malay, Southeast Asia, o kaya sa Moro area, ginagamit yung Malik, which is Malik. Ang tama is Malik o kaya Abdul Malik mismo. Abdul Majid, likewise, Abdul Majid. At maririnig mo sa mga Arabo ang Majid. Majid, walang Majid. Ya Majid, hindi. Ya Majid. Ayun, meron. Majid.
At ang Hasan, yun ang root is Hasan. Tapos meron Hassan. Hassan, iba yung Hasan, iba yung Hassan, at meron namang Al-Hasan. Pero walang Abdul Hasan. Okay? Al-Hasan, Hassan, o kaya Hasan. At ang Hussein, Hussein, pwede nilang bigkasin Hussein, Hussein. Kung maalala ng aking mga naging student, meron akong ini-explain kung magkasunod yung Y at saka yung I, ay may something ganon akong kinuwento. Pwede balikan sa explanation doon sa mga naging lecture ko noong mga panahon. Okay. Meron naman Al-Hussein. Al-Hussein. So either Al-Hussein o kaya Hussein, pero walang Husin, which is apelyido namin ginamit Husin, hindi siya ganon talaga. Actually, yung mga Indian, Bangladesh, Iran, ginagamit nilang spelling Hussein. Tama yun. Hussein. Tapos meron tayong Said. So yung Said, Said, yun talagang pwedeng pangalan. At o kasi Said, ginagamit ng mga Indian naman Said, Pakistan, Said, Said Hassan, Said Hussein, Said, Said. Ibig sabihin sir o kaya mister. Tapos isang palayaw naman ng Propeta Muhammad, Said al-Amin. Said al-Amin. Yon, Said al-Amin, ang mister ng mapagkatiwalaan. Ayon. And then, ang huli natin yung Saud. Ya Saud. Saud, meron. Tapos Saudi, Saudi, ginagamit ng ibang pangalan Saudi, which is kasi pag sinabing Saudi, nisbah ang tawag sa Arabic, yung belong to somewhere. Saudi, taga Saudi. Pakistani, taga Pakistan. Ameriki, taga Amerika. Filipini, taga Pilipinas. So yun ang minsan, so ito ginagamit minsan nilang pinangalanan sa isang tao, Saudi, yun ay nisba kung baka sa Arabic. Yung kung ikaw ay taga Thailand, so Thailandi. Okay. So yun. Ang ibang explanation tungkol naman sa spelling, pagsulat, minsan ang makikita mo na may dalawang E, meron namang I lang siya, meron namang dalawang A, ay meron namang kung paano siya i-prolong ng konti. So sa next video natin, inshallah, pag-usapan. Shukran. Wassalamualaikum.